Hi.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Andyan na ba yung... Hala, nakita niyo yun? Rumi doon the game?
May nag-join na sa akin, Rumi
Wow, ang saya naman. May friend na tayo.
Ate! Kung paano ko makakalipad? Loko ka.
Kailangan talaga ng friend.
Ay, huwag na, huwag na, huwag na.
Asan kaya? Asan kaya si Charmaine?
Okay ako yan.
Ay, si Rumi pala. Sorry.
Wag na.
Hindi ko yung kilala si Charmaine.
Ayun.
Sorry.
Ay, nako.
Ang bahay ko may bulok na.
Hoy, hoy, kamusta?
Uy.
Kamusta? I'm girl.
Hi.
Kamusta?
Yam.
Uy, kamusta?
Aray ko.
Uy.
Saraduhan mo ako. Aray.
Tapos ka.
Aray.
Sorry.
Okay.
Ano yun na andun? Ah, ang cute.
Damit ka talaga, be.
Ang cute nila.
Kakagatin ka niyan kapag pinalo mo.
Cute ng aso ko, no?
Oo nga.
Naka-survival tayo, uy.
Ang cute.
Okay. Eh,
Tara na.
Kaya,
bakit ka magkala
Aray ko. Hoy, may nagpa...
uy, bakit mo kinuha?
dyan?
Hoy, may... Ba't ka nagpasok sa bahay?
Wala lang, gusto ko makipaglaro.
Nangalin.
Kaninong bahay to?
Ah, kala ko
Eh, sa'yo na lang.
Bakit?
sa papaluin mo ko eh.
Alam mo, wala kang bahay.
Ay, oo nga.
Ito naman di mabiro.
Eh, ito sa'yo, carrot.
Aray.
Ay, hindi pala ito, potato.
Sino swerte?
Oh. Meron ka pa diyang cake?
Swerte sa ewan.
Ay, wow.
Ay, wala na, be.
Wala lang, wala lang, wala lang.
Pork chop, gusto mo? Carrot, gusto mo?
Anong gagawin mo sa chest na yan?
Oo, favorite ko yung carrot.
Wala.
Ilan? Isa lang.
Putulin ko, aayusin ko lang.
Oy, isa lang,
Ayan.
Dapat nakadikit yung dalawa.
kunti naman.
Ayan, bed mo yan eh.
Okay, guys,
Mauubos naman to eh.
Oh, wala na akong pake.
tahimik muna, hindi nagsasalita si Romy.
Dapat yan. Favorite.
Ano ba yan? Kung kaunti-unti lang yan.
Marami pa ako sa pananim. Marami pa ako sa pananim.
Okay.
Ganon.
Okay.
Oo.
Tahimik lang si Romy.
Sisirain ko nga ditong chest dito.
Tapos, wala siyang boses pero konti
Uy, suntukin kita dyan eh.
Wait lang kasi may
lang.
Hala, yung ano ko, yung gamit
gagawin muna ako.
Hindi niyo marinig.
ko, be.
Hindi, ibabalik ko para kung ano.
Uy, Charmaine ka, bakit mo sinilip?
Dito ko kasi ilalagay. Para maayos.
Gusto kong boto ko.
Para kung ewan.
Yung gamit ko.
Maganda talaga sa akin eh.
Nako ka. Sige.
Aray.
Talaga.
Ibalik mo na yan pagkatapos.
Napaano-ano ang dyan eh.
Kapitbahay ko yan.
Paano kaya kung
Ate.
Ha? Anong ginawa mo, bata ka?
ano, may iron?
Hala, tignan niyo guys.
Tignan nyo.
May nagkaano dito. <laughs> Tignan mo. <laughs> Tignan mo.
Nakakatawa talaga yan eh.
Kasi kung papakita ko na lang sa part 2.
Hehe. Tignan niyo si pagka
Kaya sa part 3 kasi
Eh, kape.
kapagkalaya.
meron na tayong vlog.
Ayan.
Kaya ano, ngayon na, bukas na lang yan.
Tuturuan ko kayo mamaya. Saglit na lang mamaya.
Kuha tayo
Ha?
Okay.
nito. Tapos ito.
Ito nga pala yung kaninang part 3.
Uy, pinging espada.
Nang alin?
Panoorin nyo itong hanggang dulo ah.
Ay, wala akong espada, wala akong espada.
Huwag nyo itong pababayaan yung ano itong vlog na
Ay, oo nga pala.
Gusto mo mag-creative?
to. Dahil yung friend ko ay nakatahimik kasi nahihiya magsalita.
Okay, guys. Tara, wait lang, guys. Wait lang, guys. Wait lang, settings muna ako.
Ngayon, settings muna.
Ano to?
Siyempre, humarap ka sa akin para magbabay.
Magbababay na tayo.
Kasi, tapos naman na ito eh.
Ayan.
Wait lang, wait lang, wait lang, be.
Special.
Bye!
Wait lang.
Mali pala yun eh.
So, for the video!
Tara. Wait lang, wait lang.
Bye-bye. Humarap ka sa akin.
Semen, harap ka dito sa
Bye-bye!
Hindi, tumingin ka sa akin ng paganyan.
akin. Harap dito.
Bye-bye!
Hindi, daan, oh.
Sabi, hindi harap dito yung parang kagaya sa
Humarap ka sa akin. Nang
Bye-bye!
akin.
patayo, patayo baga. Ayan, oh.
Hey.
Bye-bye!
Bye-bye.
Harap ka sa akin.
Part 3 na lang.
Bye-bye. Bye guys. Bye-bye.